Mga guys, nandito ngayon sa Arellano. Antay na mga ating mga mabibigyan ito ng bulaklak para sa Valentine's Day ito.
Laksan mo, laksan mo boses mo. Ayun na, ayun na. Hindi mo nabigay.
Hello mga guys.
Nakita mo na, kamo.
Hello mga guys, nandiyan na mga guys.
Lapitan mo, lapitan mo. Sabi mo, eto na, eto na, eto na, nakapula.
Dapat malapit. Hindi man maririnig.
Hindi, laksan mo lang boses mo. Ayun na.
Hi mga guys, may bibigyan tayo dito ng estudyante sa Arellano.
Lapitan mo na. Pam. Pam. Tawag ka. Vlogger yan, vlogger.
Sige, sige, sige. Hi mga guys, may bibigyan tayo ng bulaklak sa umagang ito. Good morning to all of you mga guys. Nandito si Miss.
Pangalan niya, pangalan niya.
Mga guys, anong pangalan mo? Si Hela daw mga guys. Ang kanyang pangalan, papasok na, hinatid ng kanyang nanay. Ito mga guys, flowers for you. Happy Valentine's guys. Taga mo mga aking YouTube channel, subscribe, share ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Subscribe po. Maraming salamat po. Good morning. Ay,
Ano nasa tabi mo?
maraming salamat sa pagtanggap, guys. Sige, ingat ka lagi. Pagbutihin mo ang pag-aaral. Thank you, thank you. God bless sa inyo. Dito tayo sa anong Arellano. Tapos na ako sa aking pagtitindang pandesal mga guys. <laughs> Ayan mga guys, maraming salamat. Natanggap niya ang ating alok na bulaklak dahil ano ngayon, Valentine's ngayon mga guys. Okay, maraming salamat mga guys. Uwi tayo dahil tapos na ang ating pagtitinda. Sige, salamat din sa shout out sa'yo sa nagbibideo sa akin sa umagang ito.
Taraw daw, gang, gang, nalagchat.
Thank you. Ayan, mga guys.
Malabon City na to, gang. Taraw na si Kuya. Sa mga ano nito, please follow and share si Kuya. Ano ako, more on 11 views, 10, 11K. Sana padabihin natin mga si Kuya. Kung sakali mo nakakilala sa akin sa mga followers o viewers si Kuya, sana supportahan natin siya.
Maraming salamat.
Lumipat kayo sa kanila, di ko yung kailangan.
<laughs> Okay, salamat mga guys.
Di ba? Yeah, mas kailangan niya yung matatamo ni Meta. Kung papasuri siya ni Meta, mga tol, mga gang. Mas kailangan niya kasi napaka-super sipag nito. Gabi, ay madaling araw trabaho nito, nag-ano siya. Bread vendor. Sa Malabon Fishport, Malabon Fishport Market. Sa bayan kung tawagin. Doon ako nagtatrabaho, kaya nakilala ko siya. Doon siya araw sa'yo, tol, magandang gang, magandang ano. Bilang triskilin ako. Capital sa'yo, tol. Ayan na.
Thank you, thank you mga kaidol. Shout out sa iyo mga kaidol. Salamat sa iyo mga guys.
Okay na. Ako sabi, ano mo, pang-end? Intro mo ng end niya.
Sa mga taong